Ang Hello Kitty ay isang tanyag na karakter na likha ng mga Hapon sa kumpanyang SANRIO noong 1974. Siya ay isang puting pusa na may puting mukha at walang bibig. Sinasabing ang kwento ni Hello Kitty ay nagsimula sa isang kwento tungkol sa isang batang babae na nagngangalang Kitty, Kitty White. Si Kitty White ay isang masayahin at mapagmahal na bata na mahilig sa mga hayop at sa paglalaro. Isang araw, si Kitty ay nakatanggap ng isang regalo mula sa kanyang ina, na isang puting pusa na may puting mukha. Si Kitty ay nagmahal sa pusa at pinangalanan niya itong Hello Kitty. Sa kwento, si Hello Kitty ay mayroong mga kaibigan na mga hayop, tulad ng isang aso na nagngangalang My Melody at isang pusa na nagngangalang KEROPI. Sila ay naglalaro at nagkakasaya sa kanilang mga pakikipagsapalaran. Si Hello Kitty ay naging tanyag sa buong mundo at siya ay naging icon ng pop culture. Siya ay mayroong mga produkto tulad ng mga laruan, mga damit at mga aksesorya. Siya rin ay nagkaroon ng mga pelikula at mga serye sa telebisyon at mga laro sa video. Ang kwento ni Hello Kitty ay isang kwento tungkol sa pagmamahal, pagkakaibigan at pagkakasaya-saya. Siya ay isang karakter na nagpapakita ng mga positibong values at siya ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga bata at sa mga matatanda. Subalit sa isang banda ay meron din itong mga nakakatakot na kwento. Noon daw, isang gabi sa isang lumang bahay sa Tokyo, may isang batang babae na nagngangalang Yui. Si Yui ay mayroong isang Hello Kitty na laruan na binigay sa kanya ng kanyang ina. Nang isang gabing iyon, habang si Yui ay natutulog, biglang nagbukas ang mga mata ng Hello Kitty. At sa pagkagulat ni Yui, si Hello Kitty ay nagumpisa ng kumilos. Ang Hello Kitty ay nagumpisa ng lumakad sa kwarto ni Yui at ang bawat hakbang nito ay nagpapakita ng isang malakas na tunog. Ang mga mata ng Hello Kitty ay nagsimulang lumiwanag at ang ngipin nito ay nagsimula na ring lumabas. Si Yui ay natakot at siya ay lumabas patakbo sa kanyang kwarto. Ngunit ang Hello Kitty ay nagumpisang habulin siya.
Ang Hello Kitty ay nagsimula nang makita sa buong bahay at ang mga tunog nito ay maririnig na rin sa buong lugar. Si Yui ay nawala ng hininga at siya ay nahulog mula sa itaas patungo sa kanilang sahig. Ang pagkagulat ni Yui ay ganun na lang nang makita niya sa kanyang harapan ang mga mata ni Hello Kitty na lumiliwanag at ang mga ngiping lumalabas. Si Yui ay nagsimulang matakot at siya ay humingi ng tulong. Subalit nang dumating ang tulong ay wala na ang Hello Kitty at wala na rin si Yui. Magmula noon ang bahay ay naging abandonado at ang mga tao ay nagumpisa na ring matakot na pumunta roon. Ang Hello Kitty ay naging isang alamat ng terror at ang mga tao ay takot na takot na sa kanya.